Basketball sa ulan yung dalawa, mga idol. <laughs> Suotan silang dalawa si Matt. <laughs> Si Kuya Lars hindi pwede mag-basketball dahil injured po tayo. Na disgrasya tayo nung nakaraang Miyerkules eh. Nahulog po tayo sa <laughs> hagdan, guys. May sugat yung dalawang tuhod ko, guys. Papagaling. Ayan. <laughs> Sino kaya mananalo dito sa dalawang to? Aba, nakashoot si Macho. Sino susuot yan? Suotan ba yan? Suotan? <laughs> Asa si Lawrence?
Nasa bahay po.
Ayan, guys. Ah, shoot by Mariano. No good. <laughs> Suot! <laughs> Mukhang nabuburot niya yan ah. Oh. Mat, mat, ala. Mabawi si Mariano. Makabawi kaya? Makashoot kaya yan? Ako. <laughs> Uy, tumama sa cable. <laughs> Ayan, guys. Nagpapaulan yung dalawa eh. Ano yun? <laughs> Ayan.
Sablay, guys, sablay.
Sablay ah. Practice ng mabuti. <laughs> No, muntik na naman makashoot ah. Basketball in the ring. Wala pa rin. Dunk! <laughs> Ayan, guys, ayaw talaga. Kulang sa practice to eh. Matma, 3 points. Hi, dumating na ang partner ko. Hindi sinundo ni Kuya Lars, si Ate Oats. Hi, Ate Oats. Hello, Ate Oats.